After January 31, wala na po kayong prangkisa, hulihan na po yon.
Kategorikal nang kinumpirma ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz III ang sasapitin ng mga jeepney operator na hindi kabilang sa isang kooperatiba o korporasyon pero bumiyahe pa rin pagdating ng Pebrero. Nasa higit 38,000 jeepney units sa buong bansa ang di nakasama sa konsolidasyon sa pagtatapos ng December 31, 2023 deadline. Higit 20,000 rito ay mula Metro Manila. Ganyan karami ang di napapayagang bumiyahe simula Pebrero. Tatapusin na ng LTFRB ngayong buwan ang pag-i-issue ng show cause orders upang pagpaliwanagin ang mga operator kung bakit di sila nakipag-consolidate. Pag di sapat ang paliwanag, maituturing na silang kolorum simula Pebrero. Ani Guadiz, pag nawala ang mga kolorum, tataas daw ang kita ng mga kooperatiba.
Almost 60% daw ng kita nila kung minsan napupunta doon sa mga colorum vehicles po.
Tutulungan din daw sila ng gobyerno na magkaroon ng panibagong trabaho sa tulong ng Departments of Labor and Employment, Social Welfare and Development at TESDA. Para naman sa mga jeepney driver na sina Marshall at Catalino sa Philcoa, Quezon City, buti na lang daw sumama ang kanilang mga amo sa kooperatiba. Kahit tutol man daw sila sa konsolidasyon ng mga prangkisa, wala naman daw silang magagawa at mas mabuti na rin dahil may pangsuporta pa sa pamilya.
Sabi ng operator namin, sir, bumiyahe kayo kasi naka-consolidate na yung jeep natin sa korporatiba.
Kasi hindi naman tayo pwedeng lumaban dyan sa mga ganyang patakaran eh.
Pero kayo ba sang-ayon kayo doon?
Oo, okay lang po kaysa wala.
Paano kaysa wala?
Eh yung di ba hindi makakabiyahe yung iba, di ba? O di mas okay itong ganito, yung solid.
Samantala, nilinaw rin ng LTFRB na hindi totoo na dodoble ang 15 piso na minimum na pasahe sa modern jeepney sa loob ng 5 taon. Ito'y matapos na igiit ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita na aabot sa 30 to 40 pesos ang pasahe sa modern jeep sa pagdinig sa Kamara kahapon. Ayon sa pinuno ng Office of Transportation Cooperatives na si Andy Ortega, wala raw basehan ang argumento ni Bosita dahil 4 na piso lang ang itinaas ng pasahe sa modern jeepney simula 2017. Kahit daw pagsama-samahin pa ang lahat ng gastos ay sapat na ang 15 pesos na pamasahe sa ngayon upang masagot ang lahat ng gastusin ng operator ng modern jeepney.
Ang fare increase is basically a decision by LTFRB on The basis po, major basis, only basis.
Samantala, handa rin daw sumunod ang LTFRB kung sakaling magdesisyon si Pangulong Marcos na iurong pa ang January 31 deadline para sa pagbiyahe ng mga unconsolidated driver. Ito'y matapos imungkahi ng ilang miyembro ng House Transportation Committee na kanilang irerekomenda sa Pangulo ang pag-urong ng nasabing deadline. Rex Remitio, CNN Philippines.